You are the weakest link. Goodbye.
Palagay ko mananalo doon. Baka babae yata, mukhang magagaling yung dalawang babae na nandun doon. Isa sa dalawang babae doon.
Isa pang tinamaan ng ligaw na bala. Sino kayang tatagal hanggang sa last round dito sa The Weakest Link? Round four. After three rounds and a possible three hundred seventy-five thousand pesos, you bank only, ayon sa Banco de Oro, walong libong piso. In this round, papunta tayo sa kalahating milyong piso. You have two minutes. And we'll begin with the strongest link ng huling round. At ikaw yan, Chloe. Let's play The Weakest Link. Start the clock. Chloe, anong P ang tawag sa office equipment na pambutas ng papel?
Puncher.
Correct. John, ang rhinestone ba ay fake o genuine na diamond?
Fake.
Correct. Benji, kung ang Misamis Occidental ay sa Region ten, saan naman matatagpuan ang Misamis Oriental?
Sa Region ten.
Correct. Rio, ano ang tawag sa wika o mamamayan ng sinaunang Persia?
Persian.
Correct. Marie, ano sa English ang larong piko?
Bank. Pass.
Hopscotch. Chloe, sa mga hospital, anong ibig sabihin ng E R?
Emergency room.
Correct. John, sa Pilipino, anong tawag sa taong nagpapatakbo ng kalesa?
Pass.
Kutsero. Benji, anong B sa Tagalog ang tawag sa taong mahilig tumawad ng tumawad sa paninda upang mabili ito sa murang halaga?
Barat.
Correct. Rio, sa general abbreviations, anong ibig sabihin ng letrang G sa G M T?
Gross.
Greenwich. Marie, anong cord ang nag-uugnay sa bata o sa mga mamal na sa embryo ng kanilang ina hanggang sa sila'y ipanganak?
Umbilical cord.
Correct. Chloe, ano ang isinusulat ng isang diarist?
Diary.
Correct. John, anong uri ng hayop ang cougar? Wildcat o wild horse?
Wildcat.
Correct. Benji, anong tawag sa relos na may alarma?
Alarm clock.
Correct. Rio, sa anong buwan sa kalendaryo pumapatak ang April Fool's Day?
April one.
I'll accept that. Marie, ano ang prefix ng salitang disapproved?
This.
Correct. Chloe, ang N D ay symbol ng anong metallic element?
Come again?
Ang N D ay symbol ng anong metallic element?
Ikaw?
Neodymium. Josh, sa Filipino. That continue, time is up. That round, fifteen mil ang perang inyong nabang. Who is the Sheriff of Shame? Who is the Black Hawk Down? Who is the Director of Doom? It's time to vote off the weakest link.
Si Benji ang strongest link dahil marami siyang nasagot na tama. Si John naman ang weakest link statistically. Makaligtas pa kaya siya sa team?
Time's up, voting's over. It's time to reveal who you think is the weakest link.
Chloe.
Ryo.
John.
John.
John?
Pagkatapos ng fifteen thousand na inyong, na inyong nabank nung last round, kahit papano makakaroon kayo ng dissenting average daily balance. Pero malayo pa rin sa pagyaman. Chloe, bakit si John?
Kasi siya yung naalala ko na nag-isip ng matagal tapos mali rin yung sagot.
Nag-isip na matagal tapos mali pa rin. Rory, pag-usapan natin ang childhood mo. What was your childhood like? Masaya? Malungkot?
Medyo, ano lang, tama lang.
Lagi ka ba nakakulong sa bahay? O pinalalabas ka naman ng mga magulang mo?
Hindi, medyo. Kasi sa probinsya ako lumaki eh, sa Batangas.
Anong probinsya?
San Juan, Batangas.
Sa Batangas. Wala kayong piko dyan?
Meron naman, kaya lang parang hindi ko maisip.
Hopscotch.
Scotch. Now I know.
Now you know. Bakit si John?
Kasi siya yung kanina na same as ano, Chloe, na parang ang tagal niya nag-isip. Tapos mali nga yung nasagot niya.
Ryu, bakit si John?
Um, in addition sa sinabi nila, so paakyat na yung money namin kanina. Tapos dun na umabot sa kutsero, sayang. So sana naibang pa ni Benji.
Diyan talaga unacceptable sa'yo.
Hindi naman.
Yung kutsero.
Malas lang talaga.
Malas lang. Malas lang na hindi niya alam yung kutsero.
Siguro.
John, in that round, the statistics and the three votes agree na ikaw ang weakest link. Goodbye.
Disappointed nga ako eh, dahil tinanggal nila ako sa round na to. Dapat si Chloe ang matatanggal dahil yung money tree hindi niya naibang.
Round five. Pagkatapos ng apat na round na possible kalahating milyong piso, ang perang inyo nababank pa lang sa Banco de Oro, twenty-three thousand pesos. In this round, papunta tayo sa six hundred twenty-five thousand pesos. Your time, one minute and fifty seconds. And Benji, dahil ikaw ang aming strongest link itong huling round, we'll begin with you. Let's play the Weakest Link. Start the clock. Benji, ano ang kulay ng gemstone na ruby?
Pula.
Correct. Ryu, ano ang general term na tumutukoy sa specialty ng mga seafood restaurant?
Seafoods.
Correct. Marie, anong bahagi ng katawan ang ginagamit sa pagpapalakpak?
Kamay.
Correct. Chloe, anong ay ang tawag sa mga Espanyol sa mga katutubo sa Pilipinas na may halong pag-alipusta?
Hidyo.
Correct.
Frank.
Benji, ang ricotta ay malambot na keso na nagmula sa anong bansa?
Switzerland.
Italy. Ryu, ano ang hugis na patungan na inalalagay sa ibabaw ng mesa na tinatawag na Lazy Susan?
Square.
Round. Marie, anong first hit single ng makakapatid na Hanson?
Pass.
Umbak. Chloe, ilan ang gulong ng karaniwang wheelbarrow?
Isa.
Correct. Benji, anong uri ng halaman ang pine, ash, maple, at oak?
Conifers.
Puno. Ryu, ano ang mas matigas, kartolina o carbon paper?
Cartolina.
Correct. Marie, anong R ang alcoholic drink na gawa sa sugarcane o molasses?
Come again.
Anong R ang alcoholic drink ang gawa sa sugarcane o molasses?
Red wine.
Rum. Chloe, ano ang simple past tense ng find?
Found.
Correct. Benji, sa pelikulang The Phantom Menace, Episode one, sino ang kalaban ng mga Jedi na kulay pula at itim ang mukha?
Pass.
Darth Maul. Ryu, gaano kahaba? Can't continue. Time is up. Bumaba na naman. Magkakaroon kayo ng pattern. Pataas, bababa. In this round, you banked only ten thousand pesos. Someone here is the ambassador or ambassadress of anguish. Someone is the sheik of suffering. Someone does not deserve to stay on board anymore. It's time to vote off who you think is the weakest link.
Sa ikalawang pagkakataon, si Chloe muli ang ating strongest link. Si Benji naman, statistically ang weakest link. Bigyan pa kaya siya ng tsansa ng grupo?
Time's up. Voting's over. It's time to reveal who you think is the weakest link.
Rayo.
Benji.
Chloe?
Benji.
Team, in that round, you had seven correct answers and six wrong answers. Marie, hindi mo alam ng red wine gawa sa grapes.
Al, yun nga, na, parang na, nalito ako.
Nabigla ka lang.
Oo, nabigla.
Chloe, bakit si Benji?
If I am not mistaken, parang twice o thrice siyang nagkamali.
But if you uh, take notice of the fact na yung mga ilang rounds, eh, siya naman ang strongest.
Siya strong.